Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ang pangalan po ni Mister ay si Glenn.
Glenmar Eject po.
Nasaan po si Glenn Mars?
Nasa work niya yata po.
Okay, hindi na ako nagsusustento. At meron na po tayong TikTok.
Nung dumating ka sa buhay ko, naisip ko, ano bang mabuting nagawa ko to deserve someone like you? Ikaw ang pangarap na di ko akalaing makakamit ko.
Si Nanay, si Ma'am Erliza Guangco ay nasa abroad pala, kaya ay nandito yung kapatid ni Ma'am Erliza, si Erlina, at kasama ngayon kanilang anak. Gaano katagal na po hindi nabibigyan ng sustento?
Nung December po, hindi na po na siya nagbigay po.
Pero yung mama niya po nagpapadala pa ng sustento, bibigyan ng pera.
Opo.
Kaya lang itong si Glenn, hindi na ho uh, tumitira sa bahay, hindi na ho ina- kinukupkup yung bata.
Hindi na po. Umuwi na po siya sa ano eh, sa lugar ng babae, sa Antique po.
Ah, nagsama na po sila nung babae sa Antique.
Opo, hinatid niya po yung babae doon sa Antique.
Okay, di na matawagan itong si Glenn Mar. Kailan pa po nangyari ito, ma'am, na umalis na at hindi na ho bumalik, hindi na kasama yung anak?
Nung, bali nung ano po, nung December, pumunta pa po siya sa birthday ng anak niya. Tapos nung last niya na uwi, nung January po, bago siya umuwi ng Antique, kasi nag-loan po siya sa S S S.
Opo.
Ngayon, ang sabi niya sa mga anak niya, pag nag-loan siya, bibigay yung kalahati sa kanya, kalahati sa kanya. Ngayon, umuwi na lang po ng Antique, isang libo lang po binigay sa mga anak niya.
Oh. Okay, so maglo-loan sana ng pera sa S S, mag-loan ng pera sa S S S, ah, nakaloan na.
Yun lang po. Opo, nakaloan na po siya. Opo.
At ang usapan sana hati, magbibigay sa bata.
Opo, bigay sa mga anak niya po.
Nagtatago na raw po. Eh, sasampa na po na lang natin ang kaso.
Opo.
Ito pong si uh, Glenn. So kayo po ngayon ang kumupkup sa pamangkin nyo.
Opo, sa kapatid, sa mga pamangkin ko po.
Nasa bahay niyo po siya.
Bali yung tinitira namin po, bahay po nila yan. Kasi pinapunta po ako ng kapatid ko para mag-alaga sa kanila. Kasi nagtatrabaho yung papa niya, stay in. Noon, wala pa yon, wala pa siyang babae.
Po.
Nag-umpisa siya ng pangbabae nung August po.
Napakabait niyo naman po. Kayo pong kumupkup sa mga pamangkin niyo.
Opo, kaya po ako pumunta para alagaan po sila kasi four years na yung kapatid ko doon sa ibang bansa. Wala pa pong naipon.
Pero nakapagpadala kahit papaano po sa bata.
Pinapada... Opo, napapadala po.
Magsampa na lang po tayo ng kaso kung uh, ano man yung pwedeng kaso maisampa base po sa mga ebidensya na meron tayo yung sa TikTok, kung yan po ay pwedeng tanggapin sa korte.
Opo. Opo.
And then on top of that, yung hindi na po pagbibigyan ng suporta, yung abandonment, inabandon na po kasi umalis naman kamo, pumunta na sa probinsya, sumama na sa kanyang uh, bagong girlfriend.
Opo. Opo.
Meron ba kaming gusto, pwede maitulong sa inyo bukod po dun sa pagsampa ng kaso?
Kasi yung plano ng kapatid ko po, papauwiin na lang kami ng probinsya.
Kayo po.
Opo, kasama yung mga anak niya. Kasi dito nahihirapan po kami.
Sige po. Uwi ka ng probinsya. Saan probinsya niyo po, ma'am?
Negros po.
Saan ngayon dito kayo nakatira?
Opo. Ngayon nag pumapasok po ako ng ano, kasambahay para lang po na maano yung araw-araw namin kasi yung padala ng kapatid ko buwanan.
Sige po. Sige po.
Siyempre.
Pamasahe namin kayo papuntang Negros. Yun lang po.
Opo, pagkatapos ng pasukan nila po.
Sige po. At mabibigyan din po ako ng ah, pera para panimula ninyo doon sa probinsya sa kapamasahe niyong dalawa. Okay po. Attorney Garrett, ito pong si yung nanay, I mean itong tiyahin kasama yung pamangkin, ah, gusto magsampa ng kaso laban dito sa mister na pabaya, mister ng kapatid.
Yes, Senator.
Ito.
Yes po.
Ah, however, gusto niya umuwi ng probinsya, paano to?
Ah, yun lang po ang mahirap kasi po ang criminal cases natin, kailangan fina-file kung saan po nangyari yung krimen, ah, which is their current residence.
Dati dito nagtatrabaho itong si Glenmar Ejek.
Opo.
Ngayon, pumunta ng probinsya, sumama sa kanyang kabit sa ang lugar?
Antique po, Sibalom.
Anti, sa Antique. Saan kayo uwi?
Sa balik kami Negros po.
Negros.
Bacolod.
Nako, may konting problema. Sa Manila, nilayasan nitong si uh, uh, Glenmar, itong kanyang anak, inabandona, pumunta ng Antique.
Opo.
So, saan dapat ipa-file yung kaso?
Dito po sa Manila, dahil dito po nangyari yung isang element ng crime, which is the damage, no? Dahil inabandona po sila dito.
Okay.
Or isa pa po namang pwede is kung saan po sila lilipat, kung continuous naman po yung ginagawang pag-abandona, pwede rin naman po doon natin i-file.
Ah.
Pero hindi na po natin magagamit yung mga ginawa niya dito sa Manila laban sa kanya doon po sa Antique.
So, doon sa Antique, yun na lang yung continuous yung pag-abandona, hindi pagsusuporta.
Yes po, Senator.
Good. Okay.
Although, ano, uh, I can always argue na yung mga act po na ginawa ng tao is doon sa lugar niya, residence. I think it's much safer po talaga that they stay here if they want to pursue the case, Senator.
Sige, pag-uusapan namin yan kasi gusto na umuwi ng probinsya nila para magbagong buhay na doon at maging malagyan, mailagyan sa ayos yung buhay.
Yes, sir.
Pag-uusapan namin. Salamat, Attorney Garrett. Okay.
No problem, Senator.
Maraming salamat, Attorney Garrett. Usap tayo. Uh, wag muna kayo umalis. Titimbangin natin yung uh, kaso na sinabi ni Attorney Garrett. Mas maganda dito sana hintayin nyo versus kapag kayo umuwi at pwede tayo magsampa doon kung saan kayo pupunta. Okay? Sige po.